Isang mapagpalang Sunday po sa bawat isa po sa atin. <clears throat> Good morning po. Salamat sa ating Diyos na buhay sa umagang ito, sa araw po ng Sunday na kung saan muli po niya tayong idinako sa oras po na ito, sa araw po ng linggo. Amen po. Atin pong papurihan, atin pong sambahin, dakilain, itaas ang ating Diyos na buhay at Kristo na buhay sa ating mga buhay. Amen. Sa umagang ito. Amen po. Ngayong umaga po na ito, araw po ng Sunday, I want to share everyone yung pinabasa sa akin ni Lord today sa Book of 1 Timoteo, chapter 3, verse 15 to 16. Amen. Tara po, ating pakinggan at pagsalusaluhan ang salita ng ating Panginoon. Sabi po dito sa unang Timoteo chapter 3, verse 15, "Ngunit kung ako'y magluwat ng mahabang panahon, ay upang maalaman mo kung paano ang dapat sa mga tao na ugaliin nila sa bahay ng Diyos na siyang iglesia ng Diyos na buhay at haligi at suhay ng katotohanan." 16, "At walang pagtatalo, dakila ang hiwaga ng kabanalan, yaong nahayag sa laman, pinapaging banal sa Espiritu, nakita ng mga anghel, ipinangaral sa mga bansa, sinampalatayanan sa sanglibutan, tinanggap sa itaas sa kaluwalhatian." Amen po. Yung tinutukoy po dito, kasi si Pablo, sabi niya dito sa verse 15, sabi niya kung magtagal daw po siya ng mahabang panahon, ito po yung iniutos niya kay Timothy, yan. Na sabi niya, kapag ako'y magtagal ng mahabang panahon, ay upang maalaman mo kung paano ang dapat sa mga tao. Iniutos niya sa mga tao, amen, kay Timothy, na yung mga tao po dito ay ugaliin po nila na manatili sa bahay ng Diyos, na siyang iglesia ng Diyos na buhay at haligi at suhay ng katotohanan. Ang tinutukoy po dito na bahay ng Diyos at iglesia ng Diyos na buhay, haligi at suhay ng katotohanan, walang iba kundi si Jesus Christ, ang ating Panginoong Hesus na anak po ng Diyos, na ibinigay po sa atin ng Diyos. Dahil ang gusto po ng ating Diyos Ama, maging ni Apostol Pablo, na tayo po ay manatili sa bahay po ng Diyos, sa iglesia ng Diyos, which is si Jesus Christ. Kasi po, si Jesus Christ po ang tunay nating iglesia. Siya po yung tunay nating buhay at haligi at suhay ng katotohanan. Kaya sabi sa 16 na walang pagtatalo. Dakila ang hiwaga ng kabanalan, yaong nahayag sa laman, pinapaging banal sa Espiritu, nakita ng mga anghel, ipinangaral sa mga bansa, sinampalatayanan sa sanglibutan, tinanggap sa itaas sa kaluwalhatian. Amen po. May iglesia po ngayon or merong simbahan or merong church, amen, sa mundong ito, na sila daw po yung iglesia ng Diyos, na buhay, haligi at suhay at katotohanan. Pero kung mababasa natin itong 1 Timothy chapter 3 verse 15 to 16, kung atin po itong pagbubulayin, amen po, walang simbahan, amen, ang buhay at haligi at suhay ng katotohanan, kundi si Jesus Christ lang po. Si Jesus Christ po yung ating papasukin sa buhay natin. Kapag once na pumasok ka kay Jesus, na siyang bahay ng Diyos, iglesia ng Diyos, buhay, haligi at suhay ng katotohanan, amen po, magkakaroon ka po ng buhay na walang hanggan. Magkakaroon ka ng kapayapaan, kasaganaan, amen po, kasiyahan, kagalakan, amen po, pagpapala galing sa Panginoon. Kaya ang Panginoon, siya po yung ipinangaral sa lahat ng tao. Siya po yung sa lahat ng bansa. Siya po yung sinasampalatayanan po natin ngayon, si Jesus Christ. Kaya para sa akin, dito sa Word ni God, siya po ang bahay ng Diyos. Siya po yung iglesia ng Diyos, which is si Jesus Christ, na buhay natin, haligi ng buhay natin, suhay ng katotohanan. Amen po. Kaya mga kapatid, pumasok ka kay Jesus. Si Jesus Christ ang tunay po nating iglesia. Si Jesus Christ po ang tunay po nating relihiyon. Walang relihiyon na totoo sa mundong ito. Amen? Dahil ang tunay pong relihiyon ay walang iba kundi si Jesus Christ. Kaya mga kapatid, accept Jesus Christ in your life. If you accept Jesus Christ in your life, amen, makakalakad ka na sa kalooban niya. And makakaasa po tayo na tayo po ay masisave at magkakamit ng buhay na walang hanggan na siyang ipinangako niya sa iyo, sa akin, at sa bawat isa. Once again, hanggang dito na lamang po ang morning devotion namin ni Lord. To God be the glory. Jesus loves you and me and us. Bye!